Hi guys! <laughs> Nasa third day na tayo ng ating pagbobottom watering. Yes, third day guys. Mostly mga echeverias yung binobottom watering ko. Yung nasa loob ng rack. Grabe, ang tagal mag-bottom watering. <laughs> Akala ko isang araw lang ako. Pero kasi super init dito sa amin. Kasi nag, ah, ano yung Bulkang Taal, nag, nag, nag-aano na, na tawag mo dito, bumubuga ng asupre. So, ang init pag lumalabas. Kakaiba yung init. So, ayan. Uh, hindi ko masyadong minamadali yung pagwa-water sa mga plants ko. As in, tuwing umaga lang talaga ako lumalabas para malamig. Yan. Yung iba kong mga na bottom watering nando doon na. Pinapaarawan ko na ng konti kasi after one day nila na patuluin ko, ibabalik ko na sila dyan sa rack. Tapos ito yung madibas and yung maliit na lawi. Ito yung carunculated na madiba. Wala na yung ano niya, caruncle. Yan. Yan, teka lang. Ayaw mag-focus ng cam. Yan, nawala na. Pero okay lang. Eh, ayaw niya bumalik eh. Yan. Hindi ko bobottom watering si Madiba. Didiligan ko lang siya ng konti para hindi mawala yung ano niya, yung kulot-kulot. Yan. Ang ganda nito. Sino nga to? Suaveolens ba to? Kapal ng farina niya. Yan, yung mga, yung Monroe ko na namamayat na. Yung exotic. May cream tea dito. Cream one. Yan yung isang cream tea natin. Yan. Nandoon yung iba sa ano, likod. Tara, puntahan natin yung ibang echeveria natin na binobottom watering sa likod. Oh guys, ito yung iba nating binobottom watering. Nandito siya sa <laughs> potting table ko. Sa dito, itong space kasing to. Dito ako gumagawa minsan kasi malilom dito. Anytime yan. Ito yun. Iba nating binobottom watering. Yan. Yung cream tea ko. Yan kasi mala, maano na sila. Malalambot na yung dahon and one month na sila. Yan. Si Laura na super laki na. Si Mont Black. And yung pinakamalaki nating cream tea. Yan, binobottom watering ko sila dyan. And then, yung water na yan, ano yan, ah, uh, uh, yan yung inipon kong water. Then, pinatakan ko ng konting rooting, ano, hormone. Yan. Tapos, ito naman yung iba nating na bottom watering. Yung Monroe natin na three heads. Yan. Ito yung crested natin na Tromso. Oh, ang ganda nitong crested na Tromso na to. Sana mapalaki ko siya. Sana ma-maintain ko yung pagka-crested niya.
Ayan. Ililipat ko na din yan kapag ka medyo malaki-laki na. Super ganda talaga niya. Kakaiba yung itsura niya. Then, ito si... Wait lang. Ah, ito pala si Mont Blanc. Ito si Mont Blanc. So, sino yung nando dun? Si Milk Tea pala yon yung kanina. Yun nandito sa ano. Yan. Si Milk Tea pala yan. Sorry, sorry. Yan. Si Mont Blanc natin. Yung malaki nating monstrous, ah, uh, tama ba? Monstrous Lilacina. Yan. Yan yung Monstrous Lilacina natin. Maganda na din si Heart Signal. Ito, si Tromso. I'm not mistaken, si Tromso to. Wait lang, check natin. Yan, si Tromso. Buti na lang naglalagay ako ng ano, mga I Ds nila. Kasi minsan nakakalimutan ko yung ano nila, I Ds nila. Grabe ang kapal ng karina ni Tromso, guys. Oh. Yan oh. Ito super taba din niya. Ito yung malaki nating missing you. Yan. Then ito si Tiramisu. Hindi, hindi dito si Tiramisu eh. <laughs> Wait lang. Ayan yung mga pot ko na ano. Ah, oo. Si ano to? Si Lawi. Lawi X Tiramisu. Yan. So guys, yan. Ito lang yung potting table natin. Yan. Medyo makalat. Pasensya na. Yan. Hindi dito kasi yung tambakan eh. Okay. Doon tayo. Silipin natin yung mga R O S natin. So, ayan guys. Ito yung R O S natin. Naka-rain or shine sila. Bali ngayon ay six thirty A M Ayan, nandiyan dyan pa lang yung araw. Yan. Medyo naaabutan na yung super bomb natin. Yan. Ito yung pinakamatanda kong super bomb. Yan, ganyan. May dappled sunlight siya. Yan. Tapos mamaya, ayan na, mag-aarawan na yung mga iba nating succulent dyan. Yan. Hindi ko pa talaga naayos yung mga ano dito. Uy, may flower yung gymnos ko, guys. Let's, tingnan nyo, oh. Wow. May flower si T-line ko. Wow. Ang ganda ng color. Ay, wait lang. Ayan, oh. Kita nyo ba? Hmm. Yan. Super ganda. Cute. Meron pa dito yung isa. Ito yung isang gymno na nag-flower. Ayan, oh. Yan, hindi pa ganun kabuka. Pero nag-flower siya. Yan, cute. Yan. <laughs> Ang galing naman. Ayan. Medyo magulo pa dito.
Yan. Ito yung mga parang wala pang pimples tong mga na-propagate natin na Purple Delight. Ay, meron na. Konti yung iba. Yan. Dito lang sila sa R S natin. Ganyan. Tapos ito, ayan. Yan yung rack natin. Yung kalagayan ng rack natin ngayong six thirty A M. Ayan. May sunlight na silang natatanggap. Ayan o. Oh. Si Super Bomb. Yan. Tapos yung loob nat ng rack natin, ayan. Kahit may net, may sunlight siya. Yan. Kaya nananaba sila ngayon. Sa isang araw makikita nyo yung effect nung ano, ng ating pagbo-bottom watering. Ayan. six thirty A M. Ganyan yung itsura nila. Mamaya dito may araw na din dito. Yan. So, ayan guys, yung ating mga naka-R O S. Super lamig na. May lamig na yung hangin. Kaya super happy na yung mga plants natin. Meron tayong space dyan. Hindi pa natin naayos tong rack na to. Ayan, tinanggal na natin yung ibang leaves ng San Francisco doon. Ito na si Chloe natin. Malalaki na yung babies niya. Oh. Wala nang space. Kailangan na natin ulit mag-propagate. Pati yung arunte natin. And then yung ating trailing na ghosty. Yan. Ganda ng colors nila ngayon. Super vibrant. Yan. May stress na din sila. Ayan. Ito yung side ng garden na hindi ko pa maaayos. Ayan. So, yun na guys. Pinakita ko lang sa inyo yung itsura ng ating garden. Ay, pakita ko tong rack na to. Diba yan yung sa taas niya. Tapos ito yung next layer, yung mga gymnos din natin dyan. May crested din dyan. I-re-repot din natin yan. <laughs> Then ito. Ako lagi pinupuntahan to ata ng manok. Kaya ganito. Ay, di ko pa naayos talaga. Yan. Then meron tayo ditong propagation ng string of hearts. Yan. Ito gagawin ko tong mother. Uh, dito ko kukuha ng mga cuttings ng Ellen and Choco Moonstone. Ayan. One of these days, aayusin ko tong taas na to. Diyan ko lalagay yung mga super bombs ko. And then after nun, bala ko lagyan ng bubong. Yung ano, lalagyan natin ng trapal. Yung trapal na ano, na transparent para kahit umuulan, hindi siya ganun masyado mababasa. Ayaw kasi ni Super Bomb ng super daming water. Pero yung Super Bomb ko dito na naka-R O S talagang laban na laban to sa araw at saka sa ulan. Tignan nyo naman yung farina niya. Ayan.
So, yun lang guys. Thanks for watching. Bye!